Magandang magandang araw po, mga Lods, mga kapatid ko po sa pananampalataya. Kumusta po kayong lahat, mga Lods? Araw po ngayon ng Lunes. Kung mayroon po kayong mga trabaho ngayon, mga Lods, mag-ingat po kayo. Lagi po kayong manalangin kapag kayo po ay lumalabas sa inyong tahanan para ligtas po kayo, mga Lods, sa anumang uri kapahamakan. Mga Lods, ako po ngayon ay panggabi po ang aking pasok sa trabaho. Kaya ito po ako ngayon, mga Lods, tumutulong po sa aking asawa sa mga gawaing bahay para matulungan ko naman po, mga Lods, ang aking asawa sa mga gawaing bahay. Mga Lods, <clears throat> huwag po nating ikahiya ang ating pagtulong sa ating asawa sa mga gawaing bahay. Hindi po yan, mga Lods, kabawasan ng pagkalalaki po natin. Ito po ay ating po pagmamahal sa ating asawa. Dahil kung titingnan lamang po natin, mga Lods, ang mga gawain sa ating asawa, napakarami po, mga Lods. Naglalaba po sa ating damit, nagluluto, nagbabantay sa ating anak, at minsan po mayroon pa sideline sa paghanap buhay. Kaya huwag po natin, mga Lods, pabayaan ang ating asawa. Lagi po natin mahalin at tulungan po sa mga ginagawa po niya para hindi po ma-stress ang ating asawa. Lalo-lalo na po ngayon, mga Lods, napakahirap po ng panahon at napakahirap po maghanap ng pera. Kaya lagi po nating ipagpapauna ang ating asawa bago po ang ibang bagay. Mahalin po natin ang ating pamilya dahil yan po ang nagbibigay sa ating kasiyahan at nagbibigay lakas para mapagtagumpayan po natin ang mga pagsubok na ating nasasagupa. Mga Lods, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong panonood sa aking mga video. God bless po sa inyo, mga Lods ko. Lagi po kayong mag-ingat, mga Lods, sa mga ginagawa niyo po. At muli, maraming maraming salamat sa inyo, mga Lods. Bye-bye po.